Kaibigan at kapatid, bago tayo magsimula, hayaan mong itanong ko sa iyo, ilang beses mo nang pinilit alalahanin ang mga bagay na wala namang tunay na epekto sa iyong buhay? Ilang gabi ka na bang nawala sa kapayapaan ng isip dahil sa mga maliliit na problema na sa katunayan hindi naman mahalaga at hindi dapat bigyan ng puwang sa iyong puso? Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang 10 bagay na tunay na hindi mo dapat problemahin sa iyong buhay. Mga bagay na kung babalikan mo ay hindi naman nakakapagdulot ng tunay na pagbabago sa iyong kaligayahan o kapayapaan. Ito ay para sa iyo na naghahangad ng kalinawan ng isip, katahimikan ng puso, at tunay na kalayaan mula sa walang katapusang alalahanin na walang saysay. Kaibigan, habang pinapakinggan mo ito, alalahanin mo. Ang kapangyarihan ng iyong buhay ay nasa iyong mga kamay at ang bawat pag-aalala na hindi mo pinapansin ay hakbang patungo sa mas payapang buhay. Huwag mong hayaang ang maliit na bagay ang maging sanhi ng iyong kawalang kapangyarihan. Huwag mong hayaang ang opinyon ng iba o ang hindi mo kontroladong sitwasyon ay maging dahilan ng iyong pagdurusa. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Handa ka na ba? Simulan na natin ang paglalakbay tungo sa mas malaya at mas payapang isip at tuklasin kung paano mo tunay na mapapalaya ang sarili mula sa mga bagay na hindi karapat-dapat pagtuunan ng labis na atensyon. Number 1. Opinyon ng iba. Simulan natin sa isang bagay na madalas nating pinapahalagahan ng sobra, ang opinyon ng iba. Madalas nating nakakalimutang bawat tao ay may kanya-kanyang karanasan, sariling pananaw, at sariling pakiramdam na hindi mo kayang kontrolin o baguhin, kaya ang kanilang iniisip tungkol sa iyo ay hindi dapat maging pamantayan ng iyong sariling halaga. Kapag inuuna mo ang iniisip ng iba kaysa sa iyong sariling pagpapasya, unti-unti mong pinapabayaan ang kapayapaan ng isip at ang kakayahang mamuhay ng malaya, sapagkat ang iyong emosyon at enerhiya ay nauubos sa mga bagay na wala namang tunay na epekto sa iyong buhay. Ang labis na pag-aalala sa kung ano ang iniisip o sinasabi ng iba tungkol sa iyo ay parang pagbibigay ng kapangyarihan sa kanilang emosyon at hindi sa iyo, at sa bawat sandali na ginagawa mo ito, unti-unti mong isinasakripisyo ang iyong sariling kalayaan at katahimikan. Ang tunay na lakas ay nagmumula sa kakayahan mong manatiling tapat sa sarili at sa iyong prinsipyo kahit hindi mo natatanggap ang pag-apruba ng lahat at kahit gaano karaming tao ang may opinyon tungkol sa iyong mga desisyon.
Hindi mo kailangang patunayan ang sarili sa sinuman at hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para lamang makuha ang kanilang kasiyahan o pagtingin, dahil ang labis na pagnanais ng pagpapatibay mula sa iba ay nagiging kulungan ng isip at puso. Kapag natutunan mong bitawan ang labis na pag-aalala sa opinyon ng iba, mas malaya ka, mas payapa ang iyong isip, at mas malinaw ang iyong landas sa buhay, at unti-unti mong mauunawaan na ang tunay na kaligayahan ay hindi nagmumula sa pananaw ng iba, kundi sa iyong sariling pagtanggap at pagpapahalaga sa sarili. Sa bawat pagkakataon na sinusubukan mong kontrolin ang pananaw ng iba tungkol sa iyo, tandaan mo ang kanilang opinyon ay hindi bahagi ng iyong tunay na halaga at ang kapayapaan ng isip ay mas mahalaga kaysa sa pansamantalang pagkilala ng iba. Kapag naiintindihan mo ito, makakaramdam ka ng kakaibang kalayaan at lakas dahil ang bawat sandali na hindi mo pinapayagan ang opinyon ng iba na diktahan ang iyong damdamin ay isang hakbang patungo sa mas malalim na kapayapaan at mas matibay na sarili. Number 2, ang nakaraan. Maraming tao ang patuloy na nabubuhay sa nakaraan. Iniisip ang mga pagkakamali, kabiguan o sakit na nangyari noon at paulit-ulit itong binabalik-balikan sa kanilang isipan. Mahalagang maunawaan na ang nakaraan ay hindi na maaari mong baguhin at ang patuloy na pag-aalala dito ay nagiging pabigat sa iyong puso at isip na pumipigil sa iyo na mamuhay ng ganap sa kasalukuyan. Kapag paulit-ulit mong pinapagalitan ang sarili dahil sa mga nagawa o hindi nagawa, unti-unti mong dinudurog ang iyong sariling kakayahan na tumindig at magpatuloy at ipinagkakaloob mo ang kapangyarihan sa mga sandali na lampas na sa iyong kontrol. Ang nakaraan ay parang alaala na maaari mong dalhin sa puso, ngunit hindi dapat maging tanikala na pumipigil sa iyo na lumakad sa harap ng buhay, at bawat hakbang na ginagawa mo habang bitbit ang bigat ng nakaraan ay nagiging hadlang sa iyong kalayaan at kapayapaan. Ang tunay na karunungan ay nagmumula sa pag-unawa na maaari mong tanggapin ang nakaraan, matuto mula rito, ngunit hindi hayaan itong diktahan ang iyong kasalukuyan o hinaharap. Kapag natutunan mong bitawan ang labis na pag-iisip sa nakaraan, mas malinaw ang iyong isip, mas magaan ang iyong puso, at mas nakikita mo ang tunay na kahalagahan ng bawat sandali na mayroon ka ngayon. Hindi mo kailangan dalhin ang pasanin ng nakaraan sa bawat araw, at ang pagtanggap sa katotohanang hindi mo na ito mababago ay nagbibigay daan sa iyo na mamuhay ng mas malaya, mas matatag, at mas puno ng kapayapaan.
Sa bawat sandali na naiisip mo ang nakaraan at pinapagalitan ang sarili, tanungin mo ang sarili mo, nakakatulong ba ito sa akin o hinahadlangan lamang ako mula sa mas payapang buhay na aking minimithi? Kapag naiintindihan mo ito, makakaramdam ka ng kakaibang liwanag sa puso at isip, sapagkat bawat sandaling hindi mo pinapayagan ang nakaraan na dikta ng iyong damdamin ay hakbang patungo sa mas malalim na kapayapaan at mas ganap na kalayaan. Number 3. Maliit na problema at stress. Minsan pinapalaki natin ang mga maliit na problema sa buhay at binibigyan natin ito ng higit na pansin kaysa sa nararapat na nagdudulot lamang ng labis na stress at alalahanin. Kailangang maunawaan na ang bawat maliit na abala, pagkakamali o hindi inaasahang sitwasyon ay bahagi ng buhay at hindi sila dapat maging sanhi ng labis na pagkabalisa. Kapag inuuna natin ang mga maliliit na problema sa ating isip, nagiging pabigat ang bawat araw at unti-unti nating nakakalimutan ang mga bagay na tunay na mahalaga at may malalim na epekto sa ating kaligayahan. Ang tunay na karunungan ay nagmumula sa kakayahan mong piliin kung alin ang karapat-dapat ng iyong pansin at kung alin ang dapat mong bitawan, sapagkat ang oras at enerhiya mo ay limitado at hindi dapat ginugugol sa mga bagay na hindi makapagpapalakas o makapagpapaligaya sa iyo. Kapag natutunan mong huwag hayaan ang maliliit na problema na dikta ng iyong damdamin, mas malinaw ang iyong isip, mas maayos ang iyong mga desisyon, at mas nakatutok ka sa mga bagay na tunay na may kabuluhan sa iyong buhay. Hindi mo kailangang pakialaman ang bawat maliit na abala o stress at ang pagtanggap na may mga bagay na hindi mo kontrolado ay nagbibigay daan sa iyo na mamuhay ng mas mahinahon, mas malaya at mas payapa. Sa bawat sandali na naiisip mo ang maliliit na problema at binibigyan sila ng labis na importansya, tanungin mo ang sarili mo, makakatulong ba ito sa akin? O hinahadlangan lamang ako mula sa mas malalim na kapayapaan at kaligayahan? Kapag naiintindihan mo ito, makakaramdam ka ng kakaibang kaluwagan sa puso at isip, sapagkat bawat sandaling hindi mo pinapayagan ang maliliit na problema na kontrolin ng iyong emosyon ay hakbang patungo sa mas malinaw, mas payapa at mas malayang buhay. Number 4. Mga bagay na hindi mo kontrolado. Isa sa mga pinakamahalagang aral ng Stoic philosophy ay ang pagkilala sa mga bagay na hindi mo kontrolado at ang pagtanggap sa mga ito ng may katahimikan ng isip, sapagkat ang labis na pag-aalala sa mga bagay na lampas sa iyong kapangyarihan ay nagiging sanhi ng walang katapusang pagkabalisa.
Maraming tao ang nag-aaksaya ng oras at enerhiya sa pag-aalala sa mga sitwasyong wala silang kapangyarihan baguhin, mula sa opinyon ng iba hanggang sa hindi inaasahang pangyayari sa paligid. At sa bawat sandaling ginagawa nila ito, unti-unti nilang isinasakripisyo ang kanilang sariling kapayapaan. Kapag inuuna mo ang pagnanais na kontrolin ang lahat, nagiging pabigat ito sa puso at isip at unti-unti mong nakakalimutan na ang kapayapaan at kalayaan ay nagmumula sa pagtanggap, hindi sa paghabol sa imposible at hindi mahalagang bagay. Ang tunay na karunungan ay nagmumula sa pagkilala na bawat tao, bawat pangyayari, at bawat sitwasyon ay may sariling daloy at batas. At ang labis na pagsisikap na baguhin ang mga ito ay nagdudulot lamang ng pagkapagod, pagkabigo, at kawalan ng katahimikan sa puso. Kapag natutunan mong bitawan ang labis na pagnanais na kontrolin ang hindi mo kayang kontrolin, mas nagiging malinaw ang isip mo, mas magaan ang damdamin mo, at mas nakatuon ka sa mga bagay na tunay na nasa ilalim ng iyong kapangyarihan at responsibilidad. At sa ganitong paraan, unti-unti mong natutuklasan ang tunay na kahulugan ng kalayaan. Hindi mo kailangan maging alipin ng sitwasyon o ng opinyon ng iba. At ang pagtanggap sa katotohanang may mga bagay na hindi mo kontrolado ay nagbibigay daan sa mas malaya, mas mahinahon, at mas payapang pamumuhay dahil natututo kang ilaan ang iyong enerhiya sa mga bagay na tunay na mahalaga. Sa bawat sandali na sinusubukan mong kontrolin ang mga bagay na lampas sa iyong kapangyarihan, tanungin mo ang sarili mo, nakakatulong ba ito sa akin o hinahadlangan lamang ako mula sa mas malalim na kapayapaan, mas malinaw na isip at mas ganap na kalayaan? Kapag naiintindihan mo ito, makakaramdam ka ng kakaibang lakas at kaluwagan sa puso at isip sapagkat bawat sandali na hindi mo pinapayagan ang mga bagay na hindi mo kontrolado, na diktahan ng iyong damdamin ay hakbang patungo sa tunay na kalayaan, katahimikan at mas malalim na pagkilala sa sarili. Sa huli, tandaan mo, ang mga bagay na hindi mo kontrolado ay hindi hadlang, kundi paalala na ang kapayapaan ay nagmumula sa loob, hindi sa paligid, at sa sandaling matutunan mong palayain ang sarili mula sa imposibleng kontrol, matututunan mo rin ang tunay na halaga ng bawat sandali na mayroon ka na ngayon. Number 5. Pagsang-ayon ng lahat.
Maraming tao ang nag-aaksaya ng kanilang oras at lakas sa pagnanais na mapasang-ayon ng lahat, iniisip na ang kanilang kasiyahan at tagumpay ay nakadepende sa pagtanggap ng iba. Mahalagang maunawaan na hindi lahat ay magkakaroon ng parehong pananaw, damdamin o opinyon. At kahit anong gawin mo, may mga pagkakataon na may lalaban, may hindi sang-ayon, o may hindi makakaintindi sa iyong pinipiling landas. Kapag labis mong pinapahalagahan ang pagsang-ayon ng iba, unti-unti mong nakakalimutan ang iyong sariling prinsipyo at katahimikan ng isip at nagiging alipin ka ng inaasahan ng iba sa halip na manatiling tapat sa sarili. Ang tunay na kalayaan at lakas ay nagmumula sa kakayahan mong gumawa ng desisyon ayon sa iyong prinsipyo at paniniwala kahit hindi ka sang-ayunan ng karamihan, sapagkat ang pagsang-ayon ng iba ay hindi sukatan ng iyong halaga o karunungan. Kapag natutunan mong huwag palaging hangarin ang pagsang-ayon ng lahat, mas nagiging malinaw ang iyong isip, mas matibay ang iyong loob, at mas nakatutok ka sa mga bagay na tunay na mahalaga at makakatulong sa iyong paglago. Hindi mo kailangan maging alipin ng opinyon ng marami, at ang pagtanggap sa katotohanang hindi lahat ay mapapasang-ayon sa iyo ay nagbibigay daan sa mas malaya, mas mahinahon at mas payapang pamumuhay. Sa bawat pagkakataon na naiisip mo ang pangangailangan ng pagsang-ayon ng lahat, tanungin mo ang sarili mo, nakakatulong ba ito sa akin? O hinahadlangan lamang ako mula sa mas malalim na kapayapaan at kasiyahan sa sarili? Kapag naiintindihan mo ito, makakaramdam ka ng kakaibang lakas at kapanatagan sapagkat bawat sandaling hindi mo pinapayagan ang opinyon ng iba na diktahan ang iyong damdamin, ay hakbang patungo sa tunay na kalayaan, kapayapaan, at mas malalim na pagtitiwala sa sarili. Sa huli, tandaan mo, ang pagsang-ayon ng lahat ay hindi sukatan ng iyong halaga, at sa sandaling matutunan mong ilaan ang iyong pansin sa iyong sariling prinsipyo at kaligayahan, mas magiging ganap at mas maayos ang iyong buhay. Number 6. Ang kinabukasan. Maraming tao ang patuloy na nag-aalala tungkol sa kinabukasan, iniisip ang mga posibleng problema, kabiguan o hindi inaasahang pangyayari na maaaring dumating. Mahalagang maunawaan na ang kinabukasan ay hindi mo pa ganap na kontrolado at ang labis na pag-aalala tungkol dito ay nagiging sanhi ng pagkapagod ng isip at pagkabahala ng puso sa kasalukuyan. Kapag inuuna mo ang pangamba sa hinaharap kaysa sa pagkilos sa kasalukuyan, nawawala ang pagkakataon na mabuhay ng ganap at ma-enjoy ang bawat sandali na mayroon ka ngayon, sapagkat ang isip mo ay nakakulong sa mga bagay na wala pang nangyayari.
Ang tunay na karunungan ay nagmumula sa pagtutok sa kasalukuyan, sa bawat hakbang na kaya mong gawin ngayon, at sa pagtanggap na ang hinaharap ay maaaring dalhin ng anumang nais ng buhay, ngunit hindi dapat maging sanhi ng labis na pagkabalisa. Kapag natutunan mong bitawan ang labis na pangamba tungkol sa kinabukasan, mas malinaw ang iyong isip, mas maayos ang iyong desisyon, at mas malaya ang iyong puso sapagkat nagiging bukas ka sa posibilidad at oportunidad na darating sa tamang panahon. Hindi mo kailangan dalhin ang bigat ng hinaharap sa bawat araw at ang pagtanggap sa katotohanang may mga bagay na darating ng kusa ay nagbibigay daan sa mas mahinahon, mas payapa at mas malinaw na pamumuhay. Sa bawat sandali na naiisip mo ang mga posibleng problema sa hinaharap, tanungin mo ang sarili mo, nakakatulong ba ito sa akin o hinahadlangan lamang ako mula sa mas malalim na kapayapaan at kasiyahan sa kasalukuyan? Kapag naiintindihan mo ito, makakaramdam ka ng kakaibang kapanatagan at lakas sa puso at isip sapagkat bawat sandaling hindi mo pinapayagan ang kinabukasan na diktahan ang iyong damdamin ay hakbang patungo sa tunay na kalayaan, katahimikan at mas malinaw na direksyon sa buhay. Sa huli, tandaan mo, ang kinabukasan ay darating sa tamang oras at sa sandaling matutunan mong mamuhay ng ganap sa kasalukuyan, mas magiging buo, mas maayos, at mas payapa ang iyong paglalakbay sa buhay. Number 7. Mga maliit na pagkakamali ng iba. Minsan pinapalaki natin ang mali ng ibang tao. Iniisip na kailangan natin itong ipagdamdam o pag-isipan ng matagal kahit na hindi naman ito direktang nakakaapekto sa ating tunay na buhay. Mahalagang maunawaan na bawat tao ay may sariling landas, sariling limitasyon, at sariling kakayahan at ang kanilang pagkakamali ay hindi dapat maging sanhi ng labis na stress o galit sa ating puso at isip. Kapag inuuna natin ang pagkukulang ng iba sa ating damdamin, unti-unti nating isinasakripisyo ang kapayapaan ng ating isip at nagiging pabigat ang bawat araw sa dami ng hindi mahalagang alalahanin. Ang tunay na karunungan ay nagmumula sa kakayahan mong tumingin sa sarili at sa iyong sariling responsibilidad, sa halip na labis na mag-aksaya ng emosyon sa mali ng iba, sapagkat ang labis na pagtuon sa pagkakamali ng iba ay nagiging hadlang sa ating sariling paglago at kalayaan. Kapag natutunan mong huwag palaging problemahin ang maliit na pagkakamali ng iba, mas nagiging malinaw ang iyong isip, mas mahinahon ang iyong damdamin, at mas nakatuon ka sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyong sariling buhay at kaligayahan.
Hindi mo kailangang dalhin sa puso at isip ang kabiguan o pagkukulang ng iba. At ang pagtanggap sa katotohanang bawat tao ay nagkakamali ay nagbibigay daan sa mas mahinahon, mas malaya at mas payapang pamumuhay. Sa bawat pagkakataon na naiisip mo ang mali ng ibang tao at pinapalaki ito sa isip, tanungin mo ang sarili mo, nakakatulong ba ito sa akin? O hinahadlangan lamang ako mula sa mas malalim na kapayapaan, kalayaan at katahimikan ng isip? Kapag naiintindihan mo ito, makakaramdam ka ng kakaibang kaluwagan at lakas sa puso at isip, sapagkat bawat sandali na hindi mo pinapayagan ang mali ng iba, na diktahan ang iyong damdamin, ay hakbang patungo sa tunay na kalayaan, katahimikan at mas malinaw na direksyon sa buhay. Sa huli, tandaan mo, ang pagkakamali ng iba ay hindi hadlang sa iyong sariling kapayapaan. At sa sandaling matutunan mong iwanan ang labis na pagtuon sa mali ng iba, mas magiging buo, mas maayos at mas payapa ang iyong pamumuhay. Number 8. Pagkakamali sa nakaraan ng iba. Maraming tao ang nagbibigay ng labis na halaga sa mga pagkakamali o desisyon ng ibang tao sa kanilang nakaraan. Iniisip na dapat itong maging hadlang sa kanilang relasyon o pakikitungo sa kanila. Mahalagang maunawaan na ang nakaraan ng ibang tao ay bahagi ng kanilang sariling karanasan at hindi ito dapat gamitin bilang batayan para pabigatin ang iyong damdamin o limitahan ang iyong kakayahang magmahal, magtiwala at makipag-ugnayan. Kapag inuuna mo ang nakaraan ng iba kaysa sa kasalukuyan at sa tunay nilang pagkatao, unti-unti mong isinasakripisyo ang kapayapaan ng isip at ang pagkakataon na makita ang kabutihan, pagbabago at potensyal sa bawat tao sa kanilang kasalukuyang anyo. Ang tunay na karunungan ay nagmumula sa kakayahan mong tumingin sa bawat tao sa kasalukuyan, sa kanilang mga ginagawa at pinapakita ngayon, sa halip na pangunahan ang isip sa paghatol sa kanilang nakaraan. Kapag natutunan mong huwag palaging pagtuunan ng pansin ang pagkakamali ng iba sa nakaraan, mas nagiging malinaw ang iyong isip, mas mahinahon ang damdamin, at mas nagiging bukas ka sa pagbuo ng mas malalim at mas makabuluhang relasyon. Hindi mo kailangan dalhin sa puso at isip ang nakaraan ng iba. At ang pagtanggap na bawat tao ay nagkakamali, noon ay nagbibigay daan sa mas mahinahon, mas malaya, at mas payapang pamumuhay sapagkat natututo kang tingnan ang bawat tao sa kanilang tunay na halaga ngayon. Sa bawat pagkakataon na naiisip mo ang nakaraan ng iba at pinapalaki ito sa isip, tanungin mo ang sarili mo, nakakatulong ba ito sa akin? O hinahadlangan lamang ako mula sa mas malalim na kapayapaan, kalayaan at kasiyahan sa pakikipag-ugnayan sa iba?
Kapag naiintindihan mo ito, makakaramdam ka ng kakaibang kapanatagan at lakas sa puso at isip, sapagkat bawat sandali na hindi mo pinapayagan ang nakaraan ng iba na diktahan ang iyong damdamin, ay hakbang patungo sa tunay na kalayaan, katahimikan at mas malalim na pakikipagkapwa. Sa huli, tandaan mo, ang nakaraan ng iba ay hindi hadlang sa iyong sariling kapayapaan, at sa sandaling matutunan mong bitawan ang labis na pagtuon dito, mas magiging buo, mas maayos, at mas payapa ang iyong pakikipag-ugnayan sa mundo at sa mga taong mahalaga sa iyo. Number 9. Material na bagay at kayamanan. Maraming tao ang labis na nag-aalala tungkol sa material na bagay at kayamanan, iniisip na ang kanilang halaga at kaligayahan ay nakadepende sa kung ano ang mayroon sila o wala sa kanilang buhay. Mahalagang maunawaan na ang tunay na kaligayahan ay hindi nagmumula sa dami ng ari-arian, yaman o status sa lipunan, kundi sa kakayahan mong mamuhay ng payapa, kontento at may malinaw na isip sa kabila ng kung anuman ang iyong taglay. Kapag inuuna mo ang material na bagay kaysa sa katahimikan ng isip at kalinawan ng puso, unti-unti mong nakakalimutan ang mga bagay na tunay na mahalaga sa buhay at nagiging alipin ka ng walang katapusang paghahangad. Ang tunay na karunungan ay nagmumula sa pagtanggap na ang kayamanan at material na bagay ay pansamantala at hindi sukatan ng iyong halaga, at ang labis na pagkabalisa tungkol sa mga ito ay nagiging hadlang sa iyong paglago, kapayapaan at kalayaan. Kapag natutunan mong huwag palaging problemahin ang material na bagay at kayamanan, mas nagiging malinaw ang iyong isip, mas mahinahon ang damdamin, at mas nakatutok ka sa mga bagay na tunay na makapagpapalakas, makapagpapaligay, at makapagpapalaya sa iyo. Hindi mo kailangan ikumpara ang iyong sarili sa iba batay sa ari-arian o status, at ang pagtanggap sa katotohanang ang tunay na halaga ay nagmumula sa loob ay nagbibigay daan sa mas mahinahon, mas malaya at mas payapang pamumuhay. Sa bawat sandali na naiisip mo ang material na bagay at labis na hinahangad ang kayamanan, tanungin mo ang sarili mo, nakakatulong ba ito sa akin o hinahadlangan lamang ako mula sa mas malalim na kapayapaan, kalayaan at kasiyahan sa buhay? Kapag naintindihan mo ito, makakaramdam ka ng kakaibang kaluwagan at lakas sa puso at isip, sapagkat bawat sandaling hindi mo pinapayagan ang material na bagay na diktahan ang iyong damdamin ay hakbang patungo sa tunay na kalayaan, katahimikan at mas malinaw na pananaw sa buhay. Sa huli, tandaan mo, ang kayamanan at material na bagay ay hindi sukatan ng iyong halaga. At sa sandaling matutunan mong ilaan ang iyong pansin sa mga bagay na tunay na mahalaga, mas magiging buo, mas maayos, at mas payapa ang iyong pamumuhay.
Number 10. Pagkukumpara sa iba. Maraming tao ang patuloy na nag-aalala at nahihirapan dahil sa pagkukumpara sa ibang tao. Iniisip na kailangan nilang magkaroon ng parehong tagumpay, yaman o kaligayahan ng iba upang maging sapat o matagumpay. Mahalagang maunawaan na bawat isa ay may sariling landas, sariling oras at sariling pakpak ng karanasan. At ang patuloy na paghahambing ay nagdudulot lamang ng labis na stress, insecurities at kawalan ng kapayapaan ng isip. Kapag inuuna mo ang pagkukumpara kaysa sa pagtutok sa sariling paglago at sariling kakayahan, unti-unti mong nakakalimutan ang iyong sariling potensyal at ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyong buhay. Ang tunay na karunungan ay nagmumula sa kakayahan mong tingnan ang sarili, suriin ang iyong sariling progreso, at tanggapin ang iyong mga kakayahan at limitasyon sa halip na patuloy na ikumpara ang sarili sa iba, sapagkat ang paghahambing ay hindi sukatan ng tagumpay kundi hadlang sa kapayapaan. Kapag natutunan mong huwag palaging problemahin ang pagkukumpara sa iba, mas nagiging malinaw ang iyong isip, mas mahinahon ang damdamin, at mas nakatutok ka sa mga bagay na tunay na makapagpapalago, makapagpapalakas, at makapagpapaligaya sa iyo. Hindi mo kailangan masukat ng tagumpay, yaman o estado ng ibang tao ang iyong sariling halaga, at ang pagtanggap sa katotohanang bawat isa ay may sariling landas ay nagbibigay daan sa mas mahinahon, mas malaya, at mas payapang pamumuhay. Sa bawat sandali na naiisip mo ang pagkukumpara sa iba at hinahayaang ito ang magdikta ng damdamin mo, tanungin mo ang sarili mo, nakakatulong ba ito sa akin o hinahadlangan lamang ako mula sa mas malalim na kapayapaan, kalayaan at kasiyahan sa sarili? Kapag naiintindihan mo ito, makakaramdam ka ng kakaibang kapanatagan at lakas sa puso at isip, sapagkat bawat sandaling hindi mo pinapayagan ang pagkukumpara sa iba na kontrolin ang iyong damdamin ay hakbang patungo sa tunay na kalayaan, katahimikan at mas malinaw na direksyon sa buhay. Sa huli, tandaan mo, ang pagkukumpara sa iba ay hindi sukatan ng iyong halaga. At sa sandaling matutunan mong pahalagahan at tanggapin ang sariling landas at progreso, mas magiging buo, mas maayos at mas payapa ang iyong pamumuhay. Ang buhay ay puno ng maliliit at malalaking alalahanin, ngunit ang kapayapaan, kalayaan at tunay na kaligayahan ay nagmumula sa kakayahan mong piliin kung ano ang karapat-dapat ng iyong pansin at kung ano ang dapat mong bitawan. Sa bawat bagay na hindi mo pinapahalagahan ng labis, sa bawat pag-aalala na hindi mo pinapayagan na kontrolin ang iyong damdamin, nagiging mas malaya ka, mas malinaw ang isip mo, at mas bukas ka sa mga pagkakataon at aral na dala ng buhay. Tandaan mo, ang labis na pag-aalala sa opinyon ng iba, sa nakaraan, sa maliliit na problema, o sa materyal na bagay ay hindi magdadala sa iyo sa mas mataas na kaligayahan. Bagkus, ito ay nagiging hadlang sa iyong sariling paglago at katahimikan. Ang tunay na lakas at kapayapaan ay nagmumula sa loob mo, at sa sandaling matutunan mong bitawan ang mga bagay na hindi mahalaga, mas magiging malinaw ang iyong landas, mas magiging payapa ang iyong puso, at mas mabubuhay ka ng ganap at malaya. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Huwag mong kalimutan, ang bawat sandali na hindi mo pinapayagan ng labis na alalahanin na kontrolin ang iyong damdamin ay hakbang patungo sa mas malalim na kapayapaan, kalayaan at mas ganap na pamumuhay. Ngayon ilabas mo ang lahat ng bigat na hindi mo dapat problemahin at hayaang ang kapayapaan at kalayaan ang maging gabay mo sa bawat hakbang na iyong tatahakin sa buhay. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.